Naalala niyo pa ba yung panahon na parang walang katapusan ng lakas ng inyong mga binti? Yung tipong kaya ninyong maglakad ng malayo, umakyat ng hagdanan ng hindi hinihingal, o kahit tumayo lang ng matagal ng walang pagod? Ngayon, marami sa atin ang nakakaramdam ng unti-unting panghihina. Yung pakiramdam na parang anytime ay matutumba tayo o hirap na tayong balansehin ang ating sarili. Nakakabahala, di ba? Lalo na kung ang simpleng pagtayo o paglakad sa bahay ay nagiging isang hamon. Hindi lang ito tungkol sa pagiging malakas, tungkol din ito sa pagpapanatili ng ating kalayaan na magawa ang gusto natin ng hindi umaasa sa iba. Kaya naman mayroon akong ibabahagi sa inyo ngayon na isang simple pero makapangyarihang sikreto na makakatulong upang muling palakasin ang inyong mga binti at pagbutihin ang inyong balanse. Hindi ito tungkol sa mamahaling gamot o komplikadong ehersisyo. Ito ay tungkol sa mga pagkaing nasa paligid lang natin. Mga pagkaing minsan ay hindi natin masyadong napapansin ang halaga. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 7 superfoods na makakatulong upang manatili tayong matatag, balanse at malakas sa ating pagtanda. Siguraduhin ninyong panoorin hanggang sa huli dahil may ibabahagi akong isang bagay na tiyak na magugulat kayo. Kung handa na kayong tuklasin ang mga pambihirang pagkain na ito, simulan na natin. Ang una nating superfood ay hindi na bago sa ating paningin at palagi nasa ating mga hapagkainan. Walang iba kundi ang malunggay. Ah, ang malunggay! Sino ba sa atin ang hindi pamilyar dito? Minsan tinatawag itong miracle tree dahil sa dami ng sustansya nito. Ito ay puno ng bitamina at mineral na kailangan ng ating katawan tulad ng calcium, iron at protina. Para sa ating mga binti at balanse, ang calcium sa malunggay ay napakahalaga para sa matibay na buto. Alam naman nating habang tumatanda tayo, humihina ang ating mga buto at mas nagiging malaki ang tsansa ng pagkakaroon ng osteoporosis. Ang malunggay ay mayaman sa calcium na mas mataas pa sa gatas na siyang nagpapatibay sa ating mga buto at nagbibigay suporta sa ating mga kalamnan. Ang protina naman to ay tumutulong sa pagbuo at pagpapalakas ng ating mga muscle na mahalaga para sa pagkilos at pagpapanatili ng balanse. Isipin niyo sa bawat sabaw ng tinola na may malunggay o sinigang na may huling dagdag na dahon, pinapalakasan natin ang ating mga binti nang hindi natin namamalayan. Kung gusto nyo na magawing mas madali, pwede nyo ring ilagay ang mga dahon ng malunggay sa inyong smoothies o ihalo sa lutong gulay. Napakadaling isama sa ating pang-araw-araw na pagkain at napakabisa. Kaya huwag nating kalimutan ang simpleng dahon na ito na kayang magbigay ng malaking pagbabago sa ating lakas.
Ngayon, dumako naman tayo sa pangalawang superfood na marahil ay paborito ng marami sa atin at ito ay ang isda. Partikular na ang mga isdang mayaman sa omega-3 fatty acids tulad ng sardinas, bangus o salmon. Alam niyo ba na ang mga isdang ito ay hindi lang masarap, kundi powerhouse din pagdating sa nutrisyon? Ang omega-3 ay kilala sa pagbabawas ng pamamaga sa katawan at ang pamamaga ay isa sa mga salarin kung bakit sumasakit ang ating mga kasukasuan at nagiging mahina ang ating mga muscle. Kapag nabawasan ang pamamaga, mas magiging maluwag ang ating pagkilos at mas magiging malakas ang ating mga binti. Bukod pa rito, ang mga isdang ito ay mayaman din sa vitamin D na napakahalaga para sa pag-absorb ng calcium sa ating buto. Kung walang sapat na vitamin D, kahit gaano pa kadami ang calcium na kainin natin, hindi ito maayos na magagamit ng ating katawan. Ang vitamin D ay direktang nakakatulong din sa pagpapanatili ng lakas ng ating mga kalamnan. Kaya naman ang regular na pagkain ng mga isdang ito, mapaprito man, inihaw o nasa lata gaya ng sardinas na napakabilis ihanda, ay isang napakagandang paraan para suportahan ang ating mga binti at balanse. Subukan natin gawing bahagi ng ating weekly meal plan ang isda. Maaari tayo mag-ihaw ng bangus, magluto ng sinigang na salmon o kahit simpleng sardinas na may gulay para sa mabilis at masustansyang hapunan. Ang importante ay masama natin ito sa ating dieta ng regular. Para naman sa pangatlo nating superfood, mayroon akong isang paborito na madalas nating nakikita at kinakain, ang kamote o sweet potato sa Ingles. Kung iisipin, simpleng gulay lang ito. Pero ang kamote ay isa talagang hero pagdating sa sustansya. Ito ay mayaman sa potassium na napakahalaga para sa maayos na paggana ng ating mga kalamnan at nerbiyos. Kapag kulang tayo sa potassium, maaari tayong makaranas ng muscle cramps o panghihina ng mga kalamnan, lalo na sa ating mga binti. Ang potassium ay tumutulong din na mapanatili ang tamang balanse ng fluid sa katawan na mahalaga para sa general muscle function. Bukod sa potassium, ang kamote ay isa ring mahusay na source ng complex carbohydrates na nagbibigay ng matagal na enerhiya. Hindi tulad ng simpleng asukal na mabilis magbigay ng lakas pero mabilis ding mawala. Ang complex carbs mula sa kamote ay dahan-dahang nire-release sa ating katawan kaya nagkakaroon tayo ng tuloy-tuloy na lakas na magagamit sa ating mga gawain at paglakad.
Isipin nyo, kapag mas may enerhiya ang ating mga binti, mas magiging stable tayo at hindi agad mapapagod. Maaari nating kainin ang kamote na pinakuluan, inihaw o kahit gawing ginataan.
Ito ay isang napakasarap at abot-kayang alternatibo sa kanin at makakatulong pa sa pagpapalakas ng ating mga binti at pagpapabuti ng ating balanse.
Ngayon na napag-usapan na natin ang kapangyarihan ng malunggay, isda at kamote, marami pa tayong dapat tuklasin. Kaya huwag kayong bibitiw dahil sa susunod na bahagi, dadagdagan pa natin ang listahan ng mga superfood na ito na makakatulong upang maging matatag ang ating mga binti at balanse. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating paglalakbay upang tuklasin ang iba pang mga superfood na makakatulong sa atin. Pagkatapos ng malunggay, isda at kamote, ang pang-apat naman nating superfood ay isa sa pinaka-basic pero pinakamabisang pagkain, ang itlog. Simple lang, di ba? Pero ang itlog ay tinatawag na complete protein dahil naglalaman ito ng lahat ng 9 essential amino acids na hindi kayang i-produce ng ating katawan at kailangan para sa pagbuo at pag-repair ng muscle. Habang tumatanda tayo, natural na humihina ang ating mga kalamnan, isang kondisyon na tinatawag na sarcopenia. Para labanan ito, kailangan natin ng sapat na protina sa ating dieta. Ang protina mula sa itlog ay madaling maabsorb ng ating katawan na siyang nagpapakain sa ating mga kalamnan, nagpapatibay sa mga ito at tumutulong na mapanatili ang ating lakas.
Bukod pa sa protina, ang itlog, lalo na ang yolk nito, ay mayaman din sa vitamin D na gaya ng nabanggit ko kanina, ay mahalaga sa bone health at muscle function. Isa itong napakadaling lutuin, abot kayang pagkain na pwede nating kainin sa almusal, tanghalian o kahit hapunan. Pwede itong iprito, iscramble, ilaga o gawing omelette. Ang pag-incorporate ng 2 hanggang 3 itlog sa isang araw, depende sa inyong health condition at payo ng doktor, ay malaki ang maitutulong para mapanatili nating malakas ang ating mga binti at maging matatag ang ating balanse. Isipin nyo, ang simpleng pagkain ito ay nagbibigay ng pundasyon sa lakas ng inyong katawan.
Para sa panlima naman, mayroon akong napakabilis at napakadaling kainin na prutas na palaging available at abot kaya rin sa ating bansa, ang saging. Oh, ang saging. Kadalasan iniisip lang natin ang saging bilang isang pampalusog na snack, pero ang prutas na ito ay isang powerhouse pagdating sa pagpapalakas ng ating mga binti at pagpapabuti ng balanse. Ang saging ay kilala sa mataas nitong nilalaman na potassium. Gaya na nabanggit ko sa kamote, ang potassium ay isang electrolyte na critical para sa muscle contraction at nerve signals. Kung kulang tayo sa potassium, mas madalas tayong makaranas ng muscle weakness, cramps at panghihina na lahat ay nakakaapekto sa ating kakayahang maglakad at magbalanse.
Ang regular na pagkain ng saging ay nakakatulong na mapanatili ang tamang level ng potassium sa ating katawan na nagpapanatili sa ating mga muscle na malakas at gumagana ng maayos. Bukod pa rito, ang saging ay nagbibigay din ng natural na sugars at carbohydrates na siyang nagbibigay ng mabilis at sustenidong enerhiya. Kung kailangan mo ng mabilis na lakas bago maglakad-lakad o gumawa ng mga gawain sa bahay, ang saging ay perpektong pre-activity snack. Madali itong bitbitin at kainin on the go. Isipin nyo, ang simpleng saging ay hindi lang nagbibigay ng enerhiya, kundi nagpoprotect pa sa inyong mga kalamnan at tumutulong na maiwasan ang biglaang panghihina o cramps na maaaring humantong sa pagkatumba.
Ngayon, dumako tayo sa pang-anim na superfood na kadalasang niluluto ng ating mga lola at nanay at ito ay ang munggo o mung beans. Ang munggo ay hindi lang masarap na putahe. Ito ay isang napakagandang source ng plant-based protein at fiber na parehong mahalaga para sa ating kalusugan, lalo na sa ating pagtanda. Ang protina sa munggo ay tumutulong sa pagpapanatili at pagbuo ng muscle mass, katulad ng protina mula sa itlog. Para sa mga hindi masyadong kumakain ng karne, ang munggo ay isang mahusay na alternatibo para makuha ang kailangan nating protina para sa ating mga binti. Ang fiber naman sa munggo ay hindi lang maganda sa digestion, nakakatulong din ito sa pagpapanatili ng stable na blood sugar levels na nagbibigay ng tuloy-tuloy na enerhiya para sa ating mga kalamnan. Mayaman din ang munggo sa iron na mahalaga para sa transportasyon ng oxygen sa ating mga muscle na nagpapabuti ng kanilang paggana at lakas.
Isipin niyo, ang simpleng isang tasa ng nilagang munggo o ginataang munggo na may dahon ng malunggay pa ay nagbibigay ng maraming benepisyo para sa ating mga binti at pangkalahatang lakas. Madali itong lutuin at napakasustansya, kaya sa susunod na magluluto kayo, isama niyo ang munggo sa inyong meal plan. At para sa panghuli, pero hindi ang pinakababang superfood sa ating listahan, ang pangpito, ang mga berdeng dahon-dahong gulay tulad ng kangkong, pechay o spinach. Ang mga gulay na ito ay hindi lang pampakulay sa ating pinggan, sila ay puno ng bitamina at mineral na critical para sa kalusugan ng ating mga buto at kalamnan. Ang mga berdeng gulay ay mayaman sa vitamin K na napakahalaga para sa bone density at strength. Ang vitamin K ay nakakatulong sa katawan na makagawa ng proteins na mahalaga sa pagbuo ng buto na siyang nagbibigay ng matibay na pundasyon para sa ating mga binti. Bukod dito, ang mga gulay na ito ay mayaman din sa calcium at magnesium na dalawang mineral na nagtutulungan upang mapanatili ang malakas na buto at maayos na muscle function.
Ang magnesium partikular ay nakakatulong sa pagpapahinga ng mga kalamnan at maiwasan ang cramps. Ang mga gulay na ito ay mayroon ding antioxidants na lumalaban sa pamamaga sa katawan. Maaari nating ihalo ang kangkong sa adobo, ang pechay sa nilaga o ang spinach sa ginataang gulay. Ang pagdaragdag ng sapat na berdeng gulay sa ating dieta ay isang napakagandang paraan para mapanatili ang lakas at katatagan ng ating mga binti at upang mas maging balanse ang ating pang-araw-araw na pagkilos.
Ngayon na nasakop na natin ang 7 superfood na ito, alam kong marami na kayong naisip na paraan kung paano ito isasama sa inyong pang-araw-araw na pagkain. Pero huwag muna kayong aalis dahil sa huling bahagi, pag-uusapan natin kung paano nyo sisimulan ang mga pagbabagong ito at kung bakit mahalagang consistency para sa matagalang resulta. Ang dami nating napag-usapan tungkol sa mga pagkain na kaya palakasin ang ating mga binti at pagbutihin ang ating balanse, di ba? Nagsimula tayo sa pamilyar na malunggay na puno ng calcium at protina para sa buto at kalamnan. Pinag-usapan din natin ang isda, lalo na ang mga mayaman sa omega-3 na nagbabawas ng pamamaga at nagbibigay ng vitamin D para sa buto at muscle strength. Hindi rin natin nakalimutan ang simpleng kamote na powerhouse ng potassium para sa muscle function at tuloy-tuloy na enerhiya. Idinagdag din natin ang itlog, isang kumpletong protina na napakahalaga sa pagbuo ng muscle. Pagkatapos ay ang saging na mabilis na pinagkukunan ng potassium upang maiwasan ang cramps. At syempre, ang munggo, isang plant-based protein na sagana sa fiber at iron. Sa huli, pinag-usapan din natin ang mga berdeng gulay tulad ng kangkong at pichay na mayaman sa vitamin K, calcium at magnesium para sa malakas na buto at kalamnan.
Lahat ng ito ay mga pagkaing abot kaya at madaling mahanap sa ating mga palengke at tindahan. Tandaan ninyo, hindi ito tungkol sa pagbabago ng lahat ng inyong kinakain sa isang iglap. Ang tunay na sikreto ay ang unti-unting pagbabago at pagiging consistent. Kahit maliit na hakbang lang, malaki ang maitutulong sa ating kalusugan sa katagalan. Kung dati ay bihira kayong kumain ng gulay, subukang magdagdag ng isang serving ng malunggay o kangkong sa inyong hapunan. Kung hindi kayo sanay sa isda, simulan sa sardinas na madaling ihanda. Ang bawat maliit na desisyon na gagawin ninyo para sa inyong katawan ay isang pamumuhunan sa inyong kinabukasan.
Isang pamumuhunan sa inyong kalayaan at kakayahang gawin ang gusto niyo.
Ang paglakad ng may kumpiyansa, ang pagtayo ng matatag, at ang pagiging balanse ay hindi lang tungkol sa pisikal na lakas. Malaki ang koneksyon nito sa ating pangkalahatang kapakanan, sa ating kumpiyansa, sa ating mental health, at sa ating kakayahang mag-enjoy sa buhay kasama ang ating pamilya at mga kaibigan. Ayaw nating mangyari na dahil lang sa panghihina ng mga binti ay mawala ang ating kakayahang magliwali, magsimba o bisitahin ang ating mga mahal sa buhay. Ang mga superfood na ito ay inyong mga kaibigan sa laban na ito, mga natural na paraan upang mapanatili ang inyong sigla at lakas.
Siyempre, tandaan din na ang pagkain ay bahagi lamang ng equation. Mahalaga pa rin ang regular na paggalaw, kahit simple lang na paglalakad-lakad sa loob ng bahay o sa labas ng bakuran. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay mahalaga rin at ang sapat na tulog ay susi sa pag-recover ng ating mga kalamnan. Pinagsama-sama ang mga ito, mas magiging epektibo ang mga benepisyo ng mga superfood na ating tinalakay. Kung mayroon kayong existing medical conditions, palaging kumonsulta sa inyong doktor o nutritionista bago gumawa ng malaking pagbabago sa inyong dieta. Sila ang pinakamainam na makapagbibigay ng personalized na payo para sa inyong specific na pangangailangan.
Sana ay marami kayong natutunan sa video na ito. Gusto kong marinig ang inyong mga saloobin at karanasan. Alin sa mga superfood na ito ang madalas ninyong kinakain? Meron ba kayong ibang superfood na nakatulong sa inyong mga binti at balanse na gusto ninyong ibahagi? Ibahagi ninyo sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga kwento at tip ay makakatulong din sa iba.
Kung nagustuhan niyo ang video na ito at naramdaman ninyong nakatulong ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong ito para makagawa pa kami ng mas maraming video na makakatulong sa inyong kalusugan at kagalingan. I-click niyo rin ang notification bell para updated kayo sa aming mga bagong uploads.
Maraming salamat sa inyong panunod at sa inyong patuloy na suporta. Tandaan, ang pagtanda ay isang biyaya at kaya nating gawin itong masaya at puno ng sigla. Patuloy tayong maging malakas, matatag at masigla. Mabuhay ang inyong pinakamahusay na buhay sa bawat edad.